Dinner date.
Wait, ay, magbukas ang daga. Magdi-dinner date kami dito, guys.
Mag-dinner date kami.
Dito kami sa bahay.
With Red Horse.
Oo. Mo ba yung Red Horse?
Ha?
Yun lang, dinner date lang kami. Yan.
Tapos may talaba.
Talaba. Ah, ito, fishball. Legendary fishball to ng Molo, ng lugar ko. Sarap nito, guys. Legendary fishball. Wow.
May balot, may talaba. Ewan ko lang high blood.
Ang balot, ubos na.
Sarap yung sauce nila.
Masarap kasi kinakamay.
Dala ka fishball, nagaga ka? Pwede na bata ka.
Ano palak nila niya?
Ha?
Ano palak nila niya?
Butoy. Ano rin ko nagawa mas piyak mo?
Talaba.
Ano sa piyak ka? Palak sa duwa.
Talaba, guys.
Ah.
Dami.
Da lang. Dali pa tayo to. Masih mana sih? Nasi
Oo, ito pa talaga.
Dahil mga sugat ka.
Oo, nami.
Dako nun.
Babalak.
Oh.
Wala rin sa premiere. Premiere ko last Saturday.
Ito pa mo. Ano pa ito isa? Sa'yo na yun.
Meron pa to ga oh.
Ayoko.
Pero hindi na bukas na. Nagdaan ko sa sunod. Ito. Ay, wala na.
Done. Ito yung masarap.
Wala na.
Oo.
I-live mo na lang sana internet.
Hindi na.
Ah.
James! Pandara ng aircon. Mainit. Pandara.
Daghang ka talaban, maraming talaba doon sa amin na.
Hmm?
Talabahan.
Hindi ko alam.
Mag-ano lang man to sa mga pilapil, magdikit.
Okay.
Hmm?
Off mo lang.